Mga bata, imagine ninyo na nakita niyo si Jesus na nagniningning sa liwanag at nagsasabi ng isang napaka mahalagang bagay sa kanyang mga kaibigan bago siya umakyat sa langit. Sinabi niya, "Humayo kayo at ipahayag ang tungkol sa akin." Ito ang tinatawag na dakilang utos. Gusto ni Jesus na tayo rin ay magbahagi ng mabuting balita. Kung paano natin sinasabi sa ating mga kaibigan ang tungkol sa ating mga paboritong pagkain, paboritong laruan, o paboritong laro. Masasabi rin natin sa kanila ang tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Maaari nating ipakita sa kanila ang kabaitan, maging matulungin at magbahagi ng masasayang sandali. Lahat ng paraan upang maipakita ang pag-ibig ni Jesus. Ang kwento ay nagsasaad rin ng tungkol sa pagpapabinyag. Ang binyag ay isang malaking yakap mula sa Diyos na nagpapakita na gusto nating maging bahagi ng pamilya niya. Ito ay isang pangako na susundan si Jesus at magiging mabait. Kaya anong magagawa natin? Maaari tayong magbahagi ng ngiti. Ang ngiti ay isang paraan na parang nagbibigay ng sinag ng araw sa sino mang tumatanggap nito. Tumulong sa kapwa, kahit maliit na bagay tulad ng pagpupulot ng kalat, pagbabahagi ng pagkain sa kaibigan o lalo na sa hindi kakilala. Ang kabaitan, ang mabubuting salita at kilos ay pagpapahiwatig ng pag-ibig ni Jesus. Maaari mong ibahagi sa iba ang tungkol kay Jesus. Tandaan ninyo, kahit na si Jesus ay wala na sa ating piling ngayon, ay lagi pa rin natin siyang kasama sa ating mga puso at inaatasan niya tayo na magbahagi ng kanyang pag-ibig sa buong mundo. Ang galing, di ba, ni Jesus?